Mm, yuho ang kanding ato paimnon.
Inom tubig.
Mm, inom tubig oh, inom tubig no.
Pwede ko makeup.
Ay lang ay lagi surbo kay nag-inom na.
Okay.
Yuhaw siya. Kaya ito sa mo inom sa tunaan niya, hugaw mo dito. Atong idadanog, limpyong tubig.
Pero hugaw mo na
Hindi man, limpyo mo na.
ang other side.
Hindi lang. Kaya kasado dito sa lapukan.
Ganahan ako mahikap. Ik ikaw human.
Unya, lagi kay mulong na.
Hipak.
Hikap ka?
Oh, hikap.
Mm.
Ikaw man lang. Kanding siya. Nahan siya hikap ako ah.
Hikap pa.
Oh, siya na siya.
Hikap. Sige. Hikap pa.
Ay, ay, yung lubot <laughs>
Mm. Hikap pa rin. <laughs>
Lubot. Lubot. Lo. Cute ah, eh. Cute. Kay ganahan ko mo hikap.
Cute.
Siya. Ano siya?
Yan ya day.
Ano siya? Babae na, no?
Mm.
Cute. Cute lagi siyang tiyan. Di ba na may labot tayo pet na nimo? Unsa imong ipangan ana? Unsa siya yan? Cute.
Ikaw, unsa man imong name? Ano niya?
Cute siya.
Unsa man imong pangalan?
Cute siya.
Cute?
Mm, cute yung ipangan ako kay Bob. Bob lubot. Pa, pwede kami na. Ay, kuan ba na kay sulti nimo pa.
Ay, ay, ay. Siya.
Kung mukuan mo.
Bata kanding.
Mm.
Bata na. Sa daw. Kot-kot. Sige, siya kot-kot siyang bugan day.
Bukan.
Mm.
Bukan. Bukan.
Adaw.
Bukan.
Wala kami napot-pot. Si bata man ay.
Bukan pa.
Mm.
Ano siya?
Siya, siyang bugan.
Bukan.
Mm.
Ano siya?
Day ito sa day.
<laughs> Hikap siya. <laughs> Hikap siya ane.
Yan.
Mm. Sige na, sige ka. Basabsaban na dito. Ko, ko, dito ko.
Bye, bye. Bye, bye.
Kanding.
Mm, wala pa kang sagsagbo to. Mm, ay, makadlok. Oo.
Mm, imo mo nang gian akong sinina. Kani kopti mo go.
<laughs> Na.
Dana ulit ta kay dugdug. Ulit na mo to.
Hindi ta.
Awa! Ano kanding ako ah.
You are my mother. Gato sa ato ah.